Minabuti ko pong wag nang ilahad ang eksaktong lugar o baryo ng kwento dahil sa yun din naman ang sinabi ng sender natin. Taong nineteen seventy-two sa parteng Benguet. Mga kabagis, umpisahan ng pagganahin ang ating mga imahinasyon sa paki ng subscribe button. Palike na rin mga kabagis ko, ha? Salamat. Pakinggan na naman natin ang isa na namang kwento na nanggaling kay Strong Lightning. Isa siya sa tagapakinig sa ating Facebook page. Kung natatandaan nyo mga kabagis, eto rin yung kabagis o kapatid natin na nagbigay ng na nagbigay nung tatlong kahilingan ng bruha. At saka may isa pa, nakalimutan ko yung isa eh. At uunahan ko na kayo sa pasasalamat sa kanya. Salamat, kapatid o kabagis na Strong Lightning. Parang si Strong Lightning po ang naglalahad dito ng kwento. Sa taong ito ay may apat na katao sa isang pamilya. Si Apong Teban, Victorio, at ang asawa ni Victorio, si Beatrice, at ang anak nila na si Suraya, isang babae. Si Victorio ay anak ni Apong Teban at apo niya itong si Suraya. Ito kabagis ang magiging bida dito, si Suraya at Apong Teban. Sa panahong ito ay masayang namumuhay ang mag-anak na ito. Si Victorio at ang kanyang asawa ay palaging nagtatrabaho sa bukid. At ito namang si Apong Teban ay abalang nagpapakain sa marami niyang alaga. Kalabaw, baka, kambing, mga manok at baboy. Siya nga pala, etong si Suraya ay walong taong gulang pa lang sa mga panahong ito. Napakabait at magalang ng batang ito. At higit sa lahat, masipag. Kahit sa murang edad ay tumutulong na ito sa trabahong bahay, pagluluto, paglalaba, at siya pa ang laging nag-iigib ng tubig para sa kanilang inumin at gamit sa kanilang pagluluto. Kahit ang mga kababaryo nila ay hangang-hanga sa batang ito dahil sobrang masipag at magalang at napakabait nga. At kung hindi nyo na itatanong, isang batikan naman na albularyo at manggagamot itong si Apong Teban na lolo niya. At sa bahay nila ay may pag-aari silang dalawang malalaking banga. At ito ay lumang-luma na na banga. At yung isa doon ay pinag-iimbakan ni Suraya ng tubig. At yung isa naman ay nasa isang sulok lang. At ayaw na ayaw ni Apong Teban na hawakan man lang ito ng kahit na sino sa kanyang anak o ang apo niya o kahit na sinong tao dahil kinukumutan pa niya iyon ng isang telang itim.
Sa paglipas naman ng panahon, patuloy pa rin namumuhay ng masaya at payapa ang pamilyang ito. At bawat araw din naman, di nawawala ang mga pasyente na nagpupunta sa bahay nila Suraya upang magpagamot kay Apong Teban. Maraming kasundaluhan ang nagsidatingan sa lugar nila Suraya at doon ay nagsipatayo sila ng kani-kanilang mga kampo. Dahil nga sa panahong iyon ay nagdeklara ang Pangulo ng martial law. Noong una ay mabait naman daw ang mga sundalong iyon. Nakikisalamuha sila ng mabuti sa mga mamamayan ng baryo. Ngunit habang lumilipas daw ang araw, ang iilan sa mga sundalong iyon ay para bang nagmistulang mababangis na hayop at demonyo. Dahil nung lumaon, nag-umpisa na silang saktan at pahirapan ang ilang ordinaryong tao sa lugar. Hanggang sa isang araw, nabalitaan na lang nila na nawawala ang isang dalagita na nagngangalan na Magda. At ito ay kabaryo lang nila Suraya. Sa panahong iyon ay alalang-alala na ang mga magulang nitong si Magda at ang kanyang mga kapatid. Walang tigil sa pag-iyak ang mga ito habang naghahanap. Pero kahit anong puspos nila ng paghahanap, ni anino nito ay hindi nila makita. Tatlong araw na kasi silang naghahanap dito. Pero pagkalipas ng isang linggo, may nakakita sa katawan ni Magda na lumulutang na sa sapa. Ito'y wala ng saplot sa katawan. At nung lumaon, napag-alaman ng mga taga-baryo na ginamit ito ng ilang katao. Ang katawan nito, hinalay kumbaga, bago pinatay. Karimari-marimang nangyaring iyon kay Magda. Sa huli ay napag-alaman din ng baryo na walang ibang may kagagawan sa malagim at karumaldumal na krimeng ito, kundi ang mga iilang sundalo. At hindi lang doon nagtatapos ang gawaing iyon, dahil pagkatapos ng pagpatay kay Magda at panghalay, sinundan pa yon ng mga ilang mga kaganapan, sapagkat lahat ng matipuhan nilang tao sa baryo ay kung hindi pinapatay, dinadala nila sa kanilang kampo upang pahirapan. At ang mga babae naman, matanda man o dalaga, o kahit bata pa, ay pinagsasamantalahan ng mga ito. Gulong-gulo na ang baryo nila Suraya noon. Takot na ang bumabalot sa puso't isipan ng mga tao dito. Hanggang sa isang gabi, bigla na lang lumusob ang anim na sundalo sa bahay nila Suraya.
Pagtadyak ng mga ito sa pintuan, agad-agad silang pumasok at walang sabi-sabi, pinagtututok nila ang kanilang mga barela kila Apong Teban, Victorio at ang asawa nito. Hindi naman sana manlalaban si Apong Teban. Ngunit nang ah, parang awa niya! Magsasalita sana ito. Ngunit biglang ipinalo ng isang sundalo ang hawakan ng kanyang baril sa ulo ni Apong Teban. Dahilan upang ito ay mawalan ng malay. Si Victorio naman ay pinagsusuntok at tinadyakan sa kanyang sikmura. Dahilan upang mawalan din ito ng malay. At habang walang malay ang mga ito, ginapos ng mga yon ang kanilang mga kamay patalikod, kasama na ang kanilang mga paa. Samantalang si Suraya noon ay natutulog sa kanyang kwarto. Ngunit bigla itong nagising dahil nga sa sigaw ng kanyang ina na kasalukuyang pinagsasamantalahan na ng mga sundalo. Agad naman itong lumabas sa kanyang kwarto upang tignan kung ano ang nangyayari. Pero paglabas ni Suraya sa kanyang silid, biglang nagwika ang isang sundalo ng, "Ah, may paslit pala na ipis dito. Buti sana kung pwede nang pakinabangan," sabi ng mga ito, sabay nagtawanan na dahil sumisigaw na noon itong si Suraya habang umiiyak dahil sa ginagawa nilang kahalayan sa kanyang ina, dahilan upang nagalit yung isang sundalo. "Hoy! Paslit na ipis! Huwag kang maingay! Halika dito!" Biglang hinablot si Suraya at sinakal nito. Tunog ni Suraya hanggang sa mapag-alaman na lang ng sundalo na halos hindi na humihinga si Suraya. Ngunit di pa ito nakontento. Isinubsob niya ang ulo ni Suraya sa banga na punong-puno ng tubig. At nang matapos na sila sa ginagawang kahalayan sa kanyang ina, agad namang pinagbabaril. Pinagbabaril nila ang mga magulang nito. Si Apong Teban, Victorio at ang kawawa niyang asawa na pinagsamantalahan nga. Paglabas ng mga ito, di pa sila nakontento sa pagpatay sa pamilya. Tinangay pa ng mga yon ang iilan sa mga alaga ni Apong Teban na mga hayop, baka at baboy. Pag-alis ng mga abusadong sundalo na yon. Pero buti na lang ay may nakamasid pala sa nangyari o nakasaksi. At eto naman ay si Mang Tonyo. Agad-agad siyang pumasok sa bahay noon nung wala na ang mga sundalo.
Pagbukas niya ng pinto, doon ay bumungad sa kanya ang mga nakabulagtang katawan ni na Apong Teban, Victorio at ang kanyang kawawang asawa. Doon pa ay nasilayan niya si Suraya na nakalublob sa banga. Agad-agad niya itong iniahon at nang pulsuhan niya ito, sa di malamang parang himala na rin, buhay pa itong si Suraya. Samantalang kanina ay hindi na siya humihinga. Agad-agad din na pinulsuhan ni Mang Tonyo ang tatlo. Baka may buhay pa. Pero ang nakakalungkot, wala. Wala nang buhay ang mga magulang ni Suraya. Pero ang kanyang lolo na si Apong Teban, buhay na buhay. Di ba nga albularyo kasi ito? Ibig sabihin ay malakas siguro ang kabal niya sa katawan. Maaaring gamit nito ang satura dahil di siya tinablan ng bala. Nawalan lang yon ng malay. Kaya naman pagkabalik ng malay nitong si Apong Teban, nanlumo na lang ito sa kanyang nasilayan. Dahil sa patay na ang kanyang anak at manugang. Wala itong nagawa kundi umiyak sa pait ng sinapit ng kanyang pamilya. At habang nagaganap ang paggumo ng emosyon ng kalungkutan sa kanya, ibinaling naman niya ang tingin kay Mang Tonyo, nakalong si Suraya. Habang nanlulumo at pumapatak ang luha nito na nakatingin sa kanyang apo. Nagwika noon si Mang Tonyo ng, Teban, magmadali ka! Alis na tayo dito! Di naligtas ang buhay natin dito. Huwag kang mag-alala. Buhay pa itong apo mo. Sige na, magmadali na tayo. Umalis na tayo dito upang magamot natin si Suraya. Kung gusto mong mabuhay pa ang apo mo. Biglang nabuhayan ng loob ang matanda o ang albularyong si Teban dahil buhay pa nga ang kanyang apo. Ibig sabihin ay may natitira pa sa kanyang mga mahal sa buhay. Kaya nga't sa pagpunas ng luha ng matanda, dali-dali na nga silang lumisan para pumunta sa gitna ng gubat na may yungib o kuweba. At doon ay bumungad sa kanila ang iilan nilang kabaryo na nakakaalam din sa kuweba. Nandun na rin pala sila na nagtatago. Doon ay agad silang pumasok sa loob upang gamutin si Suraya. Habang ginagamot ni Apong Teban si Suraya, kinakausap naman ni Mang Tonyo ang kanilang mga kasama at wika nga niya ng, Kailangan dalhin natin dito ang iba pa nating kababaryo. Di na sila ligtas doon. Samahan ninyo ako para sunduin natin sila, sabi ni Mang Tonyo. Nanatili nga noon si Apong Teban sa yungib kasama ang iba pa sa kanilang kabaryo. Paglipas ng ilang linggo, ligtas na nga itong si Suraya. Magaling na siya at hinahanap ang kanyang mga magulang. Lo? Lo?
Eh, si Tay? Si, si Nanay? Nanlulumo namang sinagot siya ng kanyang lolo. Apo, eh, ikinalulungkot ko. Pero wala na. Wala na ang mga kawawa mong magulang. Patay na sila, Apo. Ah, sinisisi ko nga ang aking sarili dahil hindi ko man lang sila natulungan o naipagtanggol. Wika ni Apong Teban na nanlulumo habang pumapatak ang luha sa mga mata. Dahil naman sa nalaman ni Suraya ay kahit bata pa ito, naalala niya lahat ang nangyari sa kanyang mga magulang. Dahil nasaksiyan niya ang mga pangyayaring iyon na muntik na nga niyang ikamatay pa. At mula naman noon ay nagbago na itong si Suraya. Di na ito naimik kahit kausapin pa ng ibang mga tao. Hanggang sa lumipas ang panahon. May kakaiba nang napapansin si Apong Teban at Mang Tonyo kay Suraya. Dahil minsan, nasisilayan nila itong nanlilisik at namumula ang mga mata. Tapos ay lumalabas ang mga pangil nito. Para bang may kung anong nilalang ang nakasanib dito. Nagpatuloy na ganoon ang nangyayari kay Suraya. Hanggang sa isang araw, nabalitaan na lamang nila na may sumasalakay daw na mabangis na hayop sa kampo ng mga abusadong militar. At ayon pa dito, bawat namamatay na sundalo ay wasak ang dibdib, pati sa leeg o lalamunan ng mga ito, wakwak o wasak. Hanggang sa lumala na ng lumala ang mga kaganapang iyon. Dahil gabi-gabi ay may namamatay ng sundalo. At ganun na ganun din ang pagkakamatay nila, kundi wasak ang dibdib ay ang leeg. Hanggang sa mga kaganapan na ganon. Sa isang araw ng bukang liwayway, napansin ni Apong Teban na may bakas na ng dugo sa bunganga ni Suraya at madalang na rin niya itong makita sa yungib. Sa mga nakitang yun ni Apong Teban, nanlaki ang mga mata nito dahil alam na niya. Kaya't napasambit na lang ito ng, "Ah, Diyos ko, y- yung banga!" Hindi na nakakausap noon ni Apong Teban si Suraya dahil nga sa estado ng pagkatao niya noon na hindi na makausap ng matino. Kaya't sa paglipas ng araw na iyon, Sumapit na naman ang gabi at sa kampo ng mga militar. Hiyawan. Alingawngaw ng putok ng baril. Hiyawan ulit. Putok ulit ng baril. Ganon na ganon ang mga nangyayari dahil sumasalakay na naman ang nilalang o hayop na sinasabi nila. Sa pagkakataong ito ay di na siya nag-iisa, kundi marami na sila. Hindi nun makalaban ang mga abusadong sundalo at wala silang ligtas dahil di umuubra ang mga bala nila sa mga nilalang. Dahil doon ay patuloy lang ang alingawngaw ng putukan ng buong gabing iyon. Hiyawan ng mga sundalo, paulit-ulit na putok. Hanggang sa natigil na lang ito nung mga oras na mag-uumaga na. Pero may iilan din na nakaligtas sa mga sundalo dahil habang umaatake ang mga nilalang, tumakas na ang mga ito. Siguro, yun ang mga sundalong mababait at walang ginagawang kasamaan, kaya sila nakaligtas o pinabayaan na lamang nung mga hayop. At sa araw ding iyon, pagkatapos ng malagim na kaganapan sa mga kampo, bumalik tayo sa gubat o sa kuweba. Dahil sa mga oras na to, may isang lalaki ang tumatakbo, papasok sa yungib. Humahangos ito at nagwika ng, Apong Teban! Apong Teban! Mang Tonyo! Ubos ng mga sundalo sa baryo! Patay na silang lahat! Mga hayop! Mga hayop daw ang pumatay sa kanila! Balita ng lalaki. Sumagot naman noon si Apong Teban ng, Ay, Diyos ko, ang banga! Iyong banga, Tonyo! Magmadali ka! Bababa tayo sa baryo. Ngayon din, kailangan kong isalba ang buhay ng aking apo at mga kaluluwa ng mga kababaryo natin na pinaslang ng mga sundalo. Eto na, eto na nga bang sinasabi ko? Ah, eh, ano pong ibig niyong sabihin, Mang Teban? Ah, maniwala ka man o hindi, Tonyo, sa mga sasabihin ko, ay totoo ang mga bagay na to. Napalunok naman ng laway noon si Tonyo at nakinig sa sasabihin ni Apong Teban. Yung banga, yung banga, Tonyo, Ginamit ng kaluluwa ng aswang ang katawan ng aking apong si Suraya. Kaya siya himalang nabuhay. At ganun din ang kaluluwa ng ating mga kababayan na pinatay ng mga sundalo. Matagal ko na kasing iniingatan ng banga na yun eh. Dahil sa kahiwagaan nito. Dahil sa doon nakaselyo ang kaluluwa ng isang aswang. Dahil sa mga sinabi ni Apong Teban, bumaba nga sila ng baryo at ilang sandali pa ang lumipas. Pagbaba nila sa baryo, agad na nagwika si Apong Teban ng, Tonyo, kailangan ko ang tulong mo. Pumunta tayo sa bahay. Makakatulong ka sa akin upang alisin natin ang kaluluwa ng aswang na gumagamit sa katauhan ng aking apo at natitiyak kong nandun siya. Sa pakiusap ni Apong Teban, dumiretso nga sila sa dati nilang bahay. At pagdating nila sa bahay nila Suraya, agad silang pumasok dito. Sabay tinignan nila yung banga na kinukumutan ni Apong Teban ng maitim na tela. Nakatumba na ito at tanggal na yung takip niya. At sa isang banda naman ng isang sulok ng bahay nila ay nakita pa nila doon si Suraya na doon pala nagkukubli. Nakaupo lang ito sa isang sulok ng bahay. Nanginangat-ngat ang mga dulo ng kuko nito na nasa marungis na katauhan dahil mga tuyong bahid ng dugo ang nasa damit nito. Sa mga braso, sa bibig at pati sa paa. Hindi naman niya inaano sina Apong Teban nang makita niya ang mga ito na pumasok sa bahay. Para na itong sinto-sinto sa kanyang itsura. Doon ay nagwika si Apong Teban kay Mang Tonyo. Tonyo, hawakan mo si Suraya at tulungan mo ako upang matanggal natin ang kaluluwa ng aswang sa katawan ng aking apo. Sa paghawak naman ni Mang Tonyo kay Suraya, buti na lamang ay hindi naman ito nanlalaban. Sa mga sandaling yun ay itinayo na rin ni Apong Teban ang tumba namang banga at may inihip itong usal sa bunganga noon. Tsaka may inilagay na pulang tela na may mga nakasulat na kakaibang mga letra. Pagkalagay niya ng pulang tela ay nag-usal na naman si Apong Teban ng pagsigaw. Mga inkantasyon na binabanggit niya sa di maintindihan na dialekto na nakuha niya sa kanyang aral na lihim, sabay sa huli ng kanyang mga bigkas. Ngayon, ibabalik na kita sa impyerno! Demonyo kang aswang ka! Kampon ni Satanas! Lisanin mo ang katawan ng aking apo! Sa ngalan ng kataas-taasang Diyos na may likha ng lahat, ang hari ng mga hari, ang Diyos ng mga Diyos, sa kapangyarihan ni Yahweh, inuutusan kitang lumabas sa katawan ng aking apo!
Bumalik ka sa impyernong pinanggalingan mo! Sa huling bigkas ng salita na yon ni Apong Teban, nangisay na lang bigla ang katawan ni Suraya. Nawalan siya ng malay. At dito ay nagwika si Apong Teban kay Mang Tonyo. Madali ka, Tonyo! Pahigain mo si Suraya sa papag at tulungan mo ako rito. Selyohan natin ang takip ng banga upang di na makabalik ang kaluluwa na yung kailanman. Pagkatapos ng mga usal ulit ni Mang Teban, tinakpan nila ang banga at saka binalot uli ng maitim na tela. Pagkatapos ay hinintay na nila na bumalik ang malay ni Suraya. Pagkabalik ng malay nito, tinawag niya agad ang pangalan ng kanyang lolo. Uh, uh, Lolo, Lolo Esteban, gusto ko po ng tubig. Dito ay napaiyak na lang ang matanda dahil sa sobrang saya, dahil ligtas. Ligtas na ang kanyang apo. Kaagaran naman siyang kumuha noon ng tubig at pinainom kay Suraya. Pagkatapos ng mga kaganapang yun, lumipas ang taon. Namuhay ng muli itong maglolo ng mapayapa at masaya. At sa pagpapatuloy nga ng kanilang buhay, ay tatlo na silang magkakasama. Kasama na nila si Mang Tonyo, na parang ang turingan nila ni Apong Teban ay magkapatid. Dahil itong si Mang Tonyo ay nag-iisa na rin lang sa buhay. Lumipas pa ang mga araw, buwan at taon. Hanggang sa maging dalaga na itong si Suraya. Nag-aaral na rin ito ng kolehiyo. At yung dalawang matanda naman ay magkatuwang na sa panggagamot. Hanggang sa nakapagtapos na rin sa pag-aaral itong si Suraya at nakapag-asawa. At biniyayaan naman ito ng Panginoon ng tatlong anak. Nakita pa naman ni Apong Teban ng tatlong bata na apo niya sa tuhod kung susumahin kay Suraya. Ngunit lahat nga ng buhay ay may hangganan. Kaya't bago pumanaw itong si Apong Teban, sa paglipas ng ilang mga taon, namatay na din itong si Mang Tonyo na naging kaagapay niya noon sa pagpapalaki na rin kay Suraya. Dahil eto nga ang kwento ng buhay ni Suraya. At nanggaling po ito sa isa sa kanyang mga apo. Hanggang dito na lang, Kabagis Mark, at sa inyong lahat.
Alright mga kabagis ko, yun! Ang ganda ng kwento natin. Salamat Kabagis Lightning ha. At sa apo ni Suraya. Hmm. Dun sa usapang sundalo, baka may ma-offend lang tayo dito sa kwento. Kwento lang to mga kabagis ko ha. Huwag niyong personalin sa kahit anong sangay naman ng komunidad o sabihin na natin yung buong pag-govern ng isang nasyon ay merong napupunta talaga sa masamang gawain. Pero karamihan naman sa ating mga kasundaluhan ay mabuti sa pagtatanggol ng ating bayan. Sila nga ang mga itinuturing nating bayani ngayon, di ba? Alam ko yan. Kasi maski ako naman, mga kabagis ko, may tito ako na sundalo. Retirado na nga lang. Kaya ayun, lasinggero na ngayon. Nakakainuman ko na. <laughs> So pinahinga ko muna yung bangkilan natin para mamiss nyo naman. Kaya't siningit ko na ang kwento ni Suraya. Salamat sa suportang tunay.